Paano nga ba nangyari na ang isang kilalang komedyante sa T V, si Kiray Celis, ay isa na ngayong super successful na C E O? Halika, alamin natin ang nakakagulat na kwento sa likod ng kanyang pagpasok sa mundo ng e-commerce.
Tatlong milyong peso. Grabe. Yan yung halaga na kayang kitain ni Kiray Celis sa loob lang ng isang araw. Isang araw. Paano nangyari yon? Paano ang isang komedyante ay biglang kumikita ng ganito kalaki sa pag-o-online selling?
Iyan mismo ang tanong na sasagutin natin ngayon. Ano ba talaga ang sikreto sa likod ng malaking pagbabagong ito sa career niya? Tara, silipin natin.
Siyempre, kilalang kilala natin si Kiray Celis bilang isang veterana sa showbiz. Imagine, thirty anyos pa lang siya, pero dalawampu't limang taon na sa industriya. Pero sa kabila ng lahat ng yan, may isang bagong landas siyang tinahak na, well, babaguhin ang lahat. Yes, kahit may mga T V appearance pa rin siya, ang totoo, ang main focus niya ngayon ay yung sarili niyang e-commerce business. Dito na nanggagaling ang malaking bahagi ng kita niya. Sobrang layo sa nakasanayan nating Kiray, 'di ba?
Tulad ng marami sa atin, yung pandemya, yun yung naging turning point para kay Kiray. Nung biglang natigil lahat ng taping at trabaho sa showbiz, syempre, napilitan siyang maghanap ng ibang paraan para kumita.
At dito nagsimula ang lahat. Hindi sa isang grand business plan ha, nagsimula ito sa isang napaka-basic na pangangailangan, ang masigurong may makakain ang pamilya niya sa gitna ng lockdown.
Galing mismo sa bibig niya, o parang malaking bagay na iyon sa family ko. Dito mo mararamdaman na hindi ito tungkol sa pagpapayaman nung una. Tungkol ito sa survival, tungkol sa pang-araw-araw na pangangailangan.
At ang bilis ng mga pangyayari ha, mula sa pagiging food influencer, bigla siyang sumabak sa live selling. At mula sa unang gig na yon, doon na nagsimula ang pag-angat niya patungo sa mga record-breaking sales na nakikita natin ngayon.
At dito na, dito na tuluyang nagbago ang laro para sa kanya. Hindi na siya naging kontento na nagbebenta lang para sa ibang tao. Naisip niya, teka, kaya ko to. At gumawa siya ng isang malaking hakbang, ang maging may-ari ng sarili niyang brand.
Tingnan niyo tong mga numero mula sa pinakauna niyang live selling. Sa tatlong oras lang, nakabenta siya ng isang milyong piso. Ang komisyon niya, fifty thousand pesos. Dito niya unang nasilip na, wow, ang laki pala ng potential dito.
Siyempre sa simula, inisip niya, ah, baka tsamba lang, swerte. Pero nang maulit-ulit yung malalaking benta, doon na niya nakumbinsi ang sarili niya na hindi, hindi to swerte, may natural na galing pala ko dito.
At dito pumasok yung tanong na nagpabago ng lahat, galing sa boyfriend niya. Kung ang galing-galing mong magbenta para sa iba, bakit hindi ka gumawa ng sarili mong brand para lahat ng kita sa'yo mapunta? Makes sense, di ba? Si Kiray na mismo yung nakumpara. Sabi niya, sa showbiz, buong araw kang pagod at puyat sa taping. Samantalang sa online selling, ilang oras ka lang sa harap ng kamera, pero milyones agad ang benta. Ang laki ng diferensya sa bilis at effort.
At heto pang isang patunay na hindi ito biro. Bago pa man ang official grand launch ng negosyo niya, kumita na ito ng eight point three million pesos. Sa unang anim na buwan pa lang yan, ha? Ganyan kalakas ang naging simula ng brand niya.
Okay, so, ngayon, himayin natin yung tagumpay niya. Ano ba talaga ang naging sikreto o formula sa likod ng business blueprint ni Kiray?
So, eto yung three-step formula niya. Una, kailangan de kalidad yung produkto para siguradong babalik-balikan ng customer. Pangalawa, at ito raw yung pinakamahirap, humanap ka ng manufacturer na mapagkakatiwala talaga. At pangatlo, kumuha ka ng mga certifications tulad ng F D A approval para makuha yung tiwala ng publiko.
Pero alam nyo, higit pa sa logistics at sa mga papel, may isang mas malalim na prinsipyo na siyang tunay na naging pundasyon ng tagumpay niya.
At eto na, yung pinakamahalagang aral sa lahat, authenticity, o yung pagiging totoo. Ito ay isang leksyon na natutunan niya mula sa isang pagkakamali sa nakaraan na ngayon ay naging pinakagabay niya sa pagnenegosyo. So paano mo mapapatunayan na gumagana ang produkto mo? Ginawa niyang simple, ginamit niya muna ito sa sarili niya. Hinintay niyang magkaroon ng resulta bago niya inalok sa publiko. Kumbaga siya yung buhay na patunay ng produktong binebenta niya.
At diretsahan niyang inamin, ha, yung pagkakamali niya dati. Itong pag-amin na to, ito yung nagpapakita kung gaano kalaki na ang ipinagbago niya.
At alam naman natin, ang internet hindi nakakalimot. Kaya yung mga puna mula sa mga netizen ay nagsisilbing constant reminder sa kanya na, hoy, dapat laging tapat at totoo sa mga customers mo.
Kaya ang pinakapangunahing aral dito ay ito. Maging totoo ka, hayaan mong yung resulta ng produkto mo ang maging marketing mo. Kasi sa huli yan talaga ang hinahanap ng mga customer, hindi yung hype, kundi yung katotohanan. At bilang pangwakas na payo, ito yung direktang mensahe ni Kiray para sa lahat ng nangangarap dyan.
At iiwan ko kayo sa tanong na to. Sa dami ng ingay at pag-promote online, posible kayang ang pinakamabisang diskarte pala sa lahat ay yung simple at tahimik na pagiging totoo? Ano sa tingin niyo?